Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! And so for today's video, mag-aayos tayo ng candy para sa birthday ko! So, nandito na guys in three, two, one! So guys, meron tayong marshmallow at prutos. Yan guys, marami yung marshmallow, fifty pieces lahat yan guys. Marami pa nga yung prutos, fifty pieces. Ayan guys, may prutos na naman. fifty pieces din yan guys. one box, two box, three box, four box, prutos na green, five box and six box. So one, two, three, four, five, six. Yan guys. Meron din tayong ano, yung gummy pizza. fifty pieces din yan guys. Tada! Ang rami guys, no? Ginagawa ko to para ibigay ko sa mga bata dahil sharing is caring. Ayan guys, nag-aayos na ako. Ang bilis ko mag-ayos guys. Guys, parang wala akong nailagay na gummy pizza sa isang bag. Hala!
What?
Much, much, much later.
So, see you bukas guys. Excited na excited na ako. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, fifty pieces guys. Galing ko magbilang. So, see you bukas guys ha. Bye guys! See you bukas! So guys, ngayon ay December twenty-two, twenty twenty-three. Ngayon, mag-aayos na kami. See you. So, ayan guys, tinulungan ko sila mami na nag-ayos. Yan guys, naglolobo ako. So, yan guys, tumulong din sila, ano, sila Dominic, si yan yung mga kaklase ko na mag-ayos ng lobo. Tapos umalis din sila. Hello guys! Ayan guys, tinulungan ko si ate. So guys, ang dami kong natulong.
Laro-laro muna ako dyan kasi wala akong magawa. Ayan guys, di na ako mapakali kasi excited na excited na ako. Sinabit-sabit ko nga yung lobo. Nagsabit din ako sa kabila. Tapos sa gitna. Tinakot ko nga pala si ate. <laughs> So guys, natapos yung pag-aayos namin. Ayan guys, happy birthday, twelve years old. Ayan yung mga candy guys, oh, ang dadami. Tapos yun yung pukpok banga, patit banga, ganun. Tapos yan yung cake. Yan, kinumpleto pa yung pangalan ko. Ang dami! Thank you for watching guys! So yun lang guys, see you for part two!